Hello. Ako ay kakain. Pero hindi ako mag ah, magsaba-saba or hindi ako mag tawag doon, mag mag noisy. Ano ba yung tawag sa Tagalog? Maingay. Hindi ako maingay kasi ang aking baby box ay natulog pa. Baka bumangon siya at sasalo sa akin sa pagkain. Tapos nyaw. Ganun siya matulog. Kaya careful tayo na hindi tayo mahalata pag kumakain. So, ibig sabihin, pagkain ko ay uh, silent, okay? Tutok na kanin.
Agoy, nakamata. Nagising ito. Agoy, buka. Gising ang buka touch. Kaya, pakainin na lang natin. So, meron ditong paksiw na isda. Yan. Oh, wait, wait. Pag huwat, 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 huwat. Huwat, huwat. Shh. Shh. Agoy, to ara. Pag huwat ba? Shh. Buka. Shh, ali, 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 saba. Agoy mo. Kuha na akong... Ali, ali. Mi, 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 mi. Ali, mi, mi, mi. Ali, mi, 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 mi. Ali, sa. Maghuwat.
Dara, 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 uta. Hawa ba agoy to ara. Kasi imong simod. So, ayan, ito ibigay natin to. Sa kanya. Dara, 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 dara. Huy, huy. Dara, dara, dara. Ang daming pagkain. Yan, oh. Isda. Na, hindi ko anong tawag ito na isda. Tapos, mixed vegetables. Wala, sarap. Na may labong. Yan, oh. Makita nyo ba? Hindi. Yan. Mm, harap ng labong. Maulan eh. Mm. Nabusog na. Harap. Mm.
Mm. Huwag na? Hmm? Tutong. Nakita niyo yung video ko? Yung bahay na for sale. one hundred square meter for four hundred thousand pesos. Kasi may bahay. May bahay na yun. Yung bahay na yun parang siyang ancestral home. Mm, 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 mm. Naog ba? Hey.
Kaya ganun yung price. It's because accessible siya sa kalsada. Mm. Sarap ng sabaw. Higop. Kung wala kang sasakyan, <clears throat> pwede kang maglakad. Mm. Hmm. Buka. Mamaya na to eh. Hindi ko na maubos. Kung ayaw mo maglakad, habal-habal, twenty lang ata yung pamasahe, twenty. twenty pesos yung pamasahe. Sarap ng labong. Yung lambam shoot ba? Hmm.
Ay, bukawa. Uh, excuse me. Uh. Hindi lang. Mm. Tingnan niyo. Gusto na naman siya matulog. Sabi niya, tulog na tayo. Tulog na tayo. Hmm? Bakit? Bakit palagi kang natutulog, ha? Hmm? Palagi siyang natutulog. Pag araw. Pag gabi naman, mga alas kwatro ng madaling araw, siya ay lalabas. Bakit lalabas ka four? Hmm? Hmm. Alam ko pag lalabas siya four eh, magbawas siya. Magbawas at saka iihi. Tapos after thirty minutes, balik agad siya. Kaya paglabas niya, four, four ng madaling araw, yung pinto, hindi ko na nailak. Ah, ah. Kasi iganon lang niya pa. Alam niya eh. Iganon niya yung pinto eh. Gamit-gamit yung kanyang kamay. Ito yung kanyang kamay. <laughs> Bibok, para kang tao, bibi. Bibi, para kang tao, bibi box. Why so lovely? Mm-mm. Why so cute? Mm-hmm. Sabi ni Hilom Bayot. <laughs> Tingnan niyo. Gusto niya matulog eh. Tingnan niyo yung kanyang kamay. Kanyang kamay ay ah, nakaano sa ano ko. Naka gakos. Yung gakos. Ang Tagalog sa gakos, bibi? Hmm? Hmm? Di ba ang cute ng aking bukatach? Para talaga siyang tao, day. Tulog ka na? Hmm? Manghunaw sa si Mami, ha? Hmm? Mami will wash the hands, okay? Okay? Hmm. Mommy will wash my hands. Okay? Okay. Okay. <laughs> Hmm. Hmm? Very cute Bukatach. <laughs> Baby, why so cute? Hmm? Thank you so much for coming to Mommy, okay? Hmm. Thank you so much. Because si Bukatach ay, ano siya, dayo lang siya na pusa. Pumunta lang siya dito. <laughs> And hindi ako nagkakamali, bibi, na tanggapin ikaw. Kasi you're so very cute. You're so very cutification. Is that so, bibi? And so, galit na siya. Sabi, hilom bayot.
Tulog ka pa? Hmm? Bye! So, yan po, kung gusto nyo bilhin yung lupang yon, may number po doon. Mm, maganda talaga yung, maganda yung pwesto nila. Kung gusto mong magtindahan, and then, basta, very ano siya, four hundred thousand. four hundred thousand pesos for one hundred square meter. Tapos, yung lupa, yung, yung mga dokumento ng lupa, uh, kayo na lang yung mag-agree kung sino yung gagastos sa pag-process. Uh, kasi process pa yun eh. Okay? <laughs> Bye! Yung aking baby box talagang. Sabi niya, "Mami, I love you, Mami." Love you too, baby box. Mm-hmm. Love you too. Okay? Basta promise, maganda talaga yung pwesto nun. Mm-mm. At saka, kung wala kayong sasakyan, maraming habal-habal doon. twenty pesos yung pamasahe. Tapos, pag yung pagpunta ninyo, yung uh, yung galing doon, ay talagang Kal- Katmon Public Market na. Katmon Public Market na, na nandyan sa Katmondaan. Di ba, baby box? <laughs> mm, mm. Tulog pa rin. <laughs> Sige na, bye-bye na. Bye! Bye-bye na. Bye! Sige na, bye-bye na. Bye! Bye-bye! Bye!